Hello po sa inyo, mga kajansky, at narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Linggo, May 12, 2024. At kung kayo naman po ay tataya ng loto, pwede nyo pong i-combine yung mga numero na halimbawa po sa inyong mga birthday anniversary, pwede nyo pong i-combine yung inyong mga lucky number. So depende na po sa inyong mga kajansky, gamitin nyo po ang inyong mga husay at galing sa paggamit ng numerology. So good luck po sa inyo. Para sa mataong Aries, huwag kang magdamot upang hindi ka rin pagdamutan ng langit. Madali lang naman itong gawin, kaya't ito ay iyong isabuhay. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, 3, 17, 19, 22, 28 at 34. Para sa mataong Taurus, iwasan mong bigyan ng dagdag na lungkot ang mga taong hindi nakuha ang kanilang mga gusto. Mas maganda kung aaliwin mo sila. Ito ang mensahe para sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, 6, 15, 18, 21, 24 at 33. Para sa mataong Gemini, kung saan nga hindi mahirapan, yun ang iyong piliin. Pero sa totoo lang, kahit hindi ito ipayo sa iyo, tiyak na ito rin ang gagawin mo. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, 5, 13, 23, 26, 39 at 45. Para sa mataong Cancer, kung sino ang nagpapakita sa iyo ng maganda, siya ang para sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 6, 17, 25, 34 at 42. Para sa mataong Leo, iyong iyo ang araw na ito at ang ilang araw pang darating. Huwag mong kalimutan ang mga kapos palad dahil ikaw din naman ay minsang kinapos sa magagandang kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, 1, 11, 26, 28, 31 at 40. Para sa mataong Virgo, magbigay ka para bigyan ka rin. Ito ang basihan ng langit sa pag-alam kung sino ang pagpapalain. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, 5, 9, 14, 23, 29 at 34. Para sa mataong Libra, dagdag na swerte ang mapapasa iyo ngayon. Ito ay mangyayari kahit wala kang gawing anuman at kahit pa magkamali ka. Ang iyong mapalad na kulay ay maroon. Ang iyong maswerteng numero, 6, 12, 15, 24, 33 at 39.
Para sa mga taong Scorpio, luluwag ang landas ng buhay na iyong nilalakaran ngayon. Hindi papayag ang langit na makaporma ang iyong mga lantad at lihim na kaaway. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 7, 16, 20, 25 at 34. Para sa mga taong Sagittarius, kung ano ang madaling matapos, yun ang iyong tutukan. Ang mahihirap na proyekto ay sa ibang araw na lang. Sa ganitong paraan, sasaya at pabalik ang iyong sigla. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, 3, 12, 21, 30, 33 at 45. Para sa mataong Capricorn, tanggapin mo ang ibinibigay sa iyo. Huwag ka nang tumingin kung sino magbibigay dahil ito ay mula sa langit. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, 6, 11, 20, 29, 32 at 38. Para sa mataong Aquarius, natuwa sa iyo ang langit at dahil dito, ang magandang kapalaran na hindi mo inaasahan ay mahulog sa iyong harapan. Ito ang mensahe para sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong maswerteng numero, 4, 13, 22, 26, 35 at 44. Para sa mataong Pisces, atras sulong ang mga alon sa dagat. Kaya't ang karagatan ay sinasabing mayaman. Ang pag-atras at pagsulong ng iyong kabuhayan ang lihim kaya't ka magiging upod ng yaman. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 15, 20, 25, 34 at 45.